Welcome to my channel, kaabiyan T V.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Magandang magandang araw mga kaabyan at sa, sa aking lahat ng mga silent viewers at mga supporters. Nandito nga pala tayo ngayon sa isa sa mga paresan dito sa lalawigan ng Calamba. Ito po ay request po ng ating viewers na puntahan po ito kasi masarap daw po ito na paresan dito mga kaabyan. Kaya nandito po tayo ngayon sa kusina ni Apong para matikman po ang kanilang masarap daw na pares. Kung sadyang masarap nga ba ito talaga mga kaabyan. At ito na po yung ating order mga kaabyan na pares. At medyo may kataasan po ng konti ng kanilang price. Kasi yung normal po na pares, halagang forty-five pesos kasama na po ng rice. Ito naman po, ninety pesos mga kaabyan. Pero sulit naman mga kaabyan kasi malinis siya. Unlike sa ibang pares, at saka puro laman ang kanyang halo. Before po tayo kumain mga kaabyan, mag-pray muna po tayo. Pasalamat po tayo sa blessings na ihaid po sa atin ng Panginoon. Amen. Tara mga kaabyan, samahan nyo kami mananghalian at kanina pa ko takam na takam na matikman ang kanilang pares. At syempre, unang subo mga kaabyan, para ito sa inyo. Mmm. Ayos mga kaabyan, ang sarap ng pagkaluto at napaka-juicy. Napakalambot ng karne. At napakalinis ang pagkaluto mga kaabyan, the best. Sulit ang pagpunta namin dito mga kaabyan. At ang sarap ng kanilang pagkatimpla mga kaabyan, parang manamis-namis. At ayon po sa kanilang waiter pala mga kaabyan, kakwentuhan mo kanila, yung kanilang cook dito at tagapagluto, dati rin palang tagapagluto ng Senado. Kaya gano'n na lang kasarap yung kanilang pagluto ng pares. Sulit mga kaabyan ang pagpunta namin dito. At sa mga nais pala pumunta dito para matikman ang kanilang masarap na luto, pag galing po kayo sa Calamba papuntang Los Baños, paglagpas niyo lang po ito ng Cuyab sa may Pansol, right side po ito. Along the highway lang po.
At sa aking mga viewers pala at mga supporters, kung mayroon po kayong i-recommend na masarap at murang kainan, basta dito lang sa Laguna, paki-comment down below lang para mapunta natin sa mga susunod. And mega love shoutout nga pala sa aking mga solid supporters, mga silent viewers at mga sharers, at sa aking mga supporters sa mga kapwa ko vlogger, kay Idol Abder the Rider, kay Ate Unam, kay Kabitenyo Farmer, kay D J M Mix Vlog. Shoutout sa mga idol at maraming maraming salamat po muli sa inyong mga suporta. Naway mag-ingat po tayo palagi. Ay aba, mukhang may binabalak. Patay, sira na naman ang diet. Tara mga kabyan, bakbaka na to. At ayan na mga kabyan, tapos na po tayo kumain. Tingnan nyo naman, parang dinaanan ng isang batalyon na aso.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful.